Guys, may libre tayong kape sa OWWA. <laughs> Napakinabangan. <laughs> Tingnan natin, guys. Tingnan natin. Nakalibre ng kape. Ayun o, free. Ayan. Oh, wow. <laughs> Napakinabangan sa wakas. <laughs> Kung kailan nakatapos na, saka napakinabangan ng kape ng OWWA. <laughs> Mapakinabangan ng kape. May kape tayo, guys. Kape. Aba, may biscuit pa. Okay. Okay tayo, guys. Teka lang, ah. Yan. Guys, meron tayong libreng kape sa OWWA. Ayan. 8 years. <laughs> Ay, hindi, 10 years. Napakinabangan. <laughs> Ayan pa. Meron silang pa tita, pa kape. Ayan. Ito mga thanks, thanks, thanks give. Ayan. Sulat, sulat, sulat. Ayan siya, guys. Kape muna tayo habang waiting. Ito yung ating mga kape. Sama natin si Bachicha. Coffee is life. Uy, namiss ko to ah. <laughs> Namiss ko maganito ah. Starbucks. <laughs> Soon. Dito tayo sa OWWA. Update natin yung ating ayuda. May paayuda. <laughs> Namiss ko yung kape. Namiss ko yung ganitong nakalagay ba dito? Ayan, habang nagtitimpla ka. Ayan. Ayan si Bachicha. Kape tayo.
Pag sinabi niya, bili ng laptop, yung
Update ko kayo guys mamaya. Nasaan na, ano nangyari sa ating ina-applyan. <laughs> Ina-applyan mo. Malay mo, sa ibang planeta naman ako doon bumalik, ano, pumunta, guys.
Swerte niya na.
Ayoko na sa Earth.
Ayaw, ayaw nga.
Puro baha.
Buntis na nga, buntis na kasi siya eh. Kaya
Matabang. Pero okay lang.
Kailan yung kinasal? March?
Update ko kayo guys ha.
Mobile number na.
Malis kasi yung pamangkin.
Good morning po.
Morning.
For OEC po.
For OEC.
Yes po.
May appointment ka na po?
Ngayon po kasi ako nag-apply po siya na
Di po, no. Pahiram na lang po ng passport. Pero may account na po sa pangalawa.
Pangalawa na po, pero nag-change po kasi ako ng company.
Ah.
Kaya po ngayon dito po ng panibagong employer.